Magandang hapon po sa inyong lahat. So, ngayon lang po kami nakapag-vlog ni Mama.
Bihira na po ngayon kasi alam naman ninyo, pero sisimulan na natin para agad-agad makatapos tayo. O, pakita mo yung kwan.
Busy ako sa school.
Tungkol po sa sa may pigsa.
Pigsa sa may pigsa.
Ang pigsa po, kung maliit pa lang, yung alam ninyo kasi ang pigsa, pag nararamdaman yung pigsa, yung mainit yung pigsa eh. Ang gagawin mo, anong gagawin anak? Para hindi tumuloy yung pigsa, hindi nalalaki.
Pitikin po.
Pitikin yung nararamdaman.
Mararamdaman niyo.
O, pag yung lumaki naman po siya at alam na ninyong pigsa at gusto nyo nang agad pumutok yon, ganito po ang inyong gagawin. Pakita mo anak, ang mga ingredients.
So, ito po, may dahon tayo ng bayabas.
Mm, ang dahon ng bayabas ay ilalaga po yan.
Ito, bayabas.
O.
Tapos, meron tayong sili, color red, yung maanghang.
Mm-mm. Mm, yan, kailangan maanghang po yan. Mm.
And may gunting, kun-, gunting.
Papel. O, gunting, papel.
Tapos, papel.
Mm.
Yan. Tapos, ano pa ba? Ito, dahon ng gumamela.
Gumamela.
At syempre, ang ating mahiwagang
Oo. Sa, ah, dikdikan.
dikan.
Oo. Pag yung bukol po, eh, lumaki, hindi na po nagawan ng paraan para hindi tumuloy yon. Ang gagawin natin ay, ah, yung bulaklak anak, ilagay sa sangkalan. Ilagay, ah, dikdikan.
Ito po, bulaklak at dikan.
Kailangan ang bulaklak ay dikdikin.
O, nilagay ko na po, lalagay ko na po.
Oo, kailangan pinong-pino po yan.
Ayan.
Nadidikdikin. Lagay mo din yung isa para kuwan, dalawa. Alisin mo,
So, ayan po, nilagay ko na po itong dahon ng gumamela dito. Dalawa po sila.
alisin mo yung kuwan, alisin mo yung, yung steam niya.
Okay, tatanggalin ko muna daw itong stem niya. Ayan, tanggal ko na po ah.
Ah.
Ayan po.
Dikdikin.
Ayan.
Dikdikin po yan ng pinong-pino.
Pinong-pino.
Yan po yan. Dikdikin ng pinong-pino po yan. Yan, dikdikin ng pinong-pino po. Okay na yata. Dikdik na.
Aha.
Oo, tapo.
Pwede na ba to?
Oo. O, yan, dikdik na. Tapos, oo, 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 yung papel, ah, tingnan natin po.
Ayan o.
Dinikdik po yan. Tingnan mo, anak, pakita natin.
Ayan po.
Ayan, dikdik na dikdik. Oh. Tapos, oo, tapos, yung papel.
Lumalabas na yung kulay niya oh.
Guntingin yung papel ng uh, bilog, pabilog.
Pabilog.
O, sige, kunin mo yung papel, anak.
So, may nagunting na kaming papel dito.
May butas sa, mm.
May butas na po sa gitna.
Ito po. So, magugunting pa ba tayo dito?
Oh, hindi na, hindi tama na yung nagunting mo, anak.
Hindi na. Basta po, bilog.
Oo, tapos, oh, oo, ilagay mo sa kwan yan, sa kwan niya.
May butas po sa gitna. Ayan po.
Ilagay mo sa papel yung kwan. Kunin mo na sa kamay mo.
Diyan ko lang.
Sa naghugas ka naman eh.
Okay.
Lagay mo dyan. Oo, oo, yan.
Ayan po.
Lagay mo lahat yan.
Dito.
Oo, sige. Ah. Yan. Lagay mo muna dyan sa kwan. Dyan sa may plato. Sa baby plate.
Ayan.
Ayan. Ah, ano ang gagawin sa bayabas?
Ilalambong.
Ilaga.
Ay, lambong parehas din yun.
Eh, Tagalog, hindi maintindihan ng madlang people.
Ay, sorry.
O, ipakita mo yung bayabas mo.
Ayan. Ilalaga po to.
Ilalaga, panghugas sa sugat.
Sugat.
Very good. Tapos yung sili, eh, gagamot doon sa sugat. O, para agad-agad matuyo yung sugat at magaling, gumaling agad.
Sugat din.
Ang gagawin po ninyo doon sa may, yung ginawa ni Theriza na, ano pala nun? Yung dinikdik na gumamila, itatapal po sa bukol. Halimbawa, may bukol kayo, ilagay mo sa kamay mo, kunyari bukol yon.
Mari ito, bukol.
O, bukol, yan.
Ayan, bukol.
Tapos, itapal yan. Itapal yan, ganyan siya.
Ayan.
Na may butas sa gitna po, ha. O, pakita mo yung butas niya sa gitna.
Ayan po.
Ayan, parang pagkamata niya yan. Tapos, mahihinog na po yan na mag-isa yan. Pag nahinog na po, alisin ninyo.
I-press natin ng konti.
Oo, oo, tama. Oo.
Ayan.
Yan. Pag nahinog po yung kwan, yung, ayan, yung bukol ninyo, kusa na po yung puputok. Pag pumutok po, maglaga ng bayabas.
Bayabas.
Tapos, panghugas po dyan sa sugat. Ayan.
Wala po akong bukol ah. Kaya, example lang po to.
Oh, panghu, oo, oo.
Example. Ayan po.
Ayan, ilalaga po yung bayabas. Tapos po, ah, sili, i, anong tawag yun?
Sili.
Ikuskus po yung sili.
Dito po.
Maniwala kayo sa hindi. Yung oras din yun, yung araw din yun, agad-agad matutuyo yung sugat ninyo. Kaya ma, mm, yan.
Ayan po.
Oo. Oo. O, yan. Sana, mga kaibigan, oo, oo.
Tanggalin ko na po ah.
Ilagay mo sa kwan. O, sige.
Ayan, kumukulay siya oh.
Oo. Sana, mga kaibigan, na kuha po ninyo kung paano ang gagawin. Gamot po yan sa pigsa.
Pizza.
Oo. At saka kwan, ah, sa, mm, maglaga ng bayabas.
Huwag niyo kalimutan maglaga. Bayabas. Para panghugas sa sugat.
Oh, sugat. Alam ba ninyo, sa panahong itong tag-araw, yan po yung panahon din ng pigsa pag ganitong tag-araw po. At saka kwan po, kailangan din po natin ng, yan, ma, konting kwan lang, gastos din uli. Hindi na tayo magpa-doktor o bumili pa ng mga gamot para sa pigsa. Yun po, pitikin po ah, pag maliit pa, pitikin para hindi,
Lalaki.
hindi lalaki at saka hindi na matutuloy yung pigsa. Ah, ah, salamat po sa mga viewers.
Viewers.
So,
At thank you din po. Sana po dagdagan niyo po yung ano, yung subscribers, mag-subscribe.
sana po yung mga subscriber namin, lagi kayo ah,
At lagi po kayo manood ng vlog namin.
ah, mag-subscribe.
And pakishare na din po to
Ah, at saka sana maniwala kayo sa lahat na aming pinapakita. Pasensya na po kayo, hindi ako lumabas doon ngayon. Eh, yung anak ko ngayon ang pinalabas ko po. Ah, sige po, mga viewers.
sa viewers
Sana magustuhan ninyo ulit itong pinakita namin para po sa
niyo. Para din po makatulong sa may mga pigsa-pigsa to.
Ah, para sa pigsa. Oh. Bye!
Bye po. Opa!
Opa! God bless you!
Oh, and please subscribe po pala.
Ah, ayan.